Good evening, Doc Yari Andaya. Ito ang mensahe ko para sa pinakamamahal kong ama. Dear Papa, salamat dahil ikaw yung naging papa ko mula nung iniwan tayo ni Mama noong ako'y 7 taong gulang. Pa, thank you dahil ganyan ang ginawa ni Mama sa'yo ay hindi ka naghanap ng iba mapapangasawa mo. Pa, salamat dahil kahit gaano kahirap sa'yo na iniwan ka ni Mama ay hindi ka sumuko. Salamat kasi kahit gaano man kahirap ang buhay, ay pinagtapos mo pa rin ako sa pag-aaral ko noong nasa elementarya at high school pa ako. At hanggang nasa kolehiyo ako. Alam ko man na nahihirapan ka na sa pagtatrabaho, ay hindi ka sumuko sa pagtatrabaho dahil sa aking pag-aaral. Kasi gusto mo akong makapagtapos ng kolehiyo. At huwag kang mag-alala kasi lahat ng hirap, pagod at pawis mo pa ay susuklian ko rin yan balang araw. Kasi gusto kong makita mo lahat ng pinaghirapan mo pa. Ikaw ang inspirasyon ko sa aking pag-aaral. Kasi alam ko na hihirapan ka na sa pagtatrabaho pa. Gusto ko rin na ako rin ang magtrabaho para sa iyo, Papa. I love you at salamat sa lahat.
Dear Baltasar Rolin, thank you, Papa, ti panagay-aywan mo kaniak, panagdisiplina ken panagsusurong kaniak. Malagip ko pay idi agsakitak, inaw-awitdak nga inyapan idiay pagpagasan. No nawelwelak, babaotennak. Ken isusuroannak nga agsurat, adda iti patakaranta nga one mistake, one subject. Makuna nga epektibo day panagdisiplina ken panagsusurong kaniak, ta no haan nga kasdiay ti inkasta idi, baka haanak nga nakasuro nga dagus ken baka nawelwelak tatta. Thank you, Papa, ta intugtugotnak di papanka agbibiahe ti jeep. Ken pinalubosannak nga agkonduktor uray ubingak pay lang, idiay nga panawen, idiay ko nga napadasan ti rigat ti biag ti biyahero. Iti tawen ko nga 12, napadasakon ti agawit ti nadadagsen nga karga. Idiay ko nga na-realize ti rigat nga agpirok ti kuarta. Thank you, Papa, ta intugtugoddak idi Pampanga agbibiahe ti jeep, idiay ko nga nakita no kasano karigat ti agpirok ti kuarta. Isu nga kunak ti bagbagik, agadalak nga nasayaat Tapno maaddaanak ti mayat nga masakbayan ken maikkat ti mayat nga panagbiag dagiti nagannak ko ken ti future nga pamilya. Thank you, Papa, kadagiti amin nga sakripisyo, rigat ken bannogyo a pagadaldak laeng. Dagita nga sakripisyo, rigat ken bannogyo, subalita babaen ti panagadal ko nga nasayaat ken ti panagturpos ko iti college. Thank you, Papa. Agay-ayat nga anak mo, Eric Rolino. Dear Enisa Rolino, thank you, Mama, ti panagay-aywan mo kaniak, panangdisiplina ken panagsursurom kaniak. Malagip ko pay no agkurigurak, sika ti mangpatpatumar kaniak. No nawelwelak, babaotennak. Ken no sursuroannak nga agbasa, uray la ipukkawmon dayta isursurom tapno lang masuroannak nga agbasa. Thank you, Mama, ti panangited mo kadagiti kasapulak. Nagpatak cellphone ko, igatangannak. Nagpatak badok, igatangannak. Thank you, Mama, ta gapu kenka nakita iti importansia ti adal. Nakita nga ti adal ket makaited iti adu nga oportunidad, nasayaat nga trabaho ken nasayaat nga panagbiag. Isu nga kunak ti bagbagik, agadalak nga nasayaat tapno makaturposak ti panagadal ko ket nalakaak to makabirok ti mayat nga trabaho ken maaddaanak ti mayat nga masakbayan ken maikkak ti mayat nga panagbiag ti nagannak ko ken ti future nga pamilya. Thank you, Mama, kadagiti amin nga rigrigat, sakripisyo ken bannogyo pagadaldak lang. Dagita nga rigrigat, sakripisyo ken bannogyo, subalita babaen ti panagadal ko nasayaat ken ti panagturpos ko ti college. Thank you, Mama. Agay-ayat. Anak mo, Eric Rolino.
Inaalay ko ang liham na ito sa aking pinakamamahal na ina na siyang namayapa na. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa iyo, Mama, dahil ikaw yung naging ina ko na kahit nagkahiwalay-hiwalay tayo at hindi nagkita ng 12 taon ng personal, ay hindi nawala yung komunikasyon natin sa isa't isa, maging sa apat kong kapatid. Salamat, Ma, dahil kahit noong nabubuhay ka pa lang ay naramdaman namin kung gaano mo kami kamahal at nauunawaan naman namin kung bakit mo kami iniwan dahil alam naman namin na madalas kayong mag-away at di magkaunawaan ni Papa. Salamat, Ma, kasi kahit noong nabubuhay ka pa at malayo ka ay hindi nawala yung suporta at pagtitiwala sa amin.
At sana, Ma, hindi pa huli na humingi ng kapatawaran sa'yo na sa simple man lang na reply ay hindi kita ma-replyan. At sa simpleng pagkamusta ay hindi kita makamusta. Na kumain ka na ba? Hindi mo ba napapabayaan sarili mo, Ma? O matanong ko man lang kung may problema ka. Sorry, Ma, kung minsan sarili ko lang naiisip ko. Sorry, Ma, kung hindi man lang kita nakita at nakapunta sa libing at lamay mo. Dahil malayo at wala rin kasing pera. I love you, Ma, dahil naging parte ka ng buhay ko. Kahit 7 taon lang ako nang iniwan mo ako at 7 taon lang kitang nakasama sa buhay ko. I love you, Ma, dahil pinadama mo na meron akong ina na handang makinig sa problema ko at tumulong sa akin kahit walang-wala kang maibigay. Ay gumagawa ka ng paraan. Kahit na pambili mo pa ng gamot mo ay ibibigay mo pa sa anak mo. Promise ko sa'yo, Ma, na kahit sobrang hirap ng buhay at kahit sobrang dami man ng problema ko ngayon ay pipilitin kong makapagtapos ng pag-aaral at gagawin ko yung best ko para makamit yung mga pangarap ko sa buhay. At isa na dun ang magsama-sama at magkita-kita kami ng mga kapatid ko dahil alam ko yun din ang gusto mo, Ma.
So I'm <laughs> gonna read this letter I wrote to my sister. My dearest sister, Jessmarie Ulais. <laughs> As I sit down to write this letter, my heart swells.
Ay! Sat! Anya sit?
Ala! Tagsanis!
<laughs> Sat!
<laughs> Sige. Kasi na how to edit natin. Ala, ibasbasak nga ron. My heart swells and flood with a lot of memories and realize <laughs> something. As we live together since child, through thick and thin, <laughs> laughter and tears, you have been my companion, source of unwavering support, or I must say, the overall of my life. As we continue to explore the complexities of adulthood, I want you to know that every moment we share, I cherish the connection we share. Life may take us different paths, but the bond we share and for the future will be unbreakable. Your win will be my win. My struggle <laughs> or yours will be going through, and your joy is my joy. Thank you for being the incredible sister and twin that you are. With all my love.
Good luck on your journey, my <laughs> future teacher, Ma'am Jess Marie Ulais. Get that LPT, Miss Ma'am.
Heart, heart.